Diretso na tayo by Aljo. Yung sa nangyaring uh, bugbugan, rambulan ng mga transgender na Pinoy versus uh, uh, transgender ng uh, Thailand.
Mm. Mm. Mga ladyboy ng uh, Thailand eh, sa atin.
Ah, lady boy. Ay, gusto ko nga makita sino mas maganda. Siguro mas maganda yung uh, transgender natin.
Oo naman, kasi ang Thailand, mga Thai, iba eh. Nagpapaayos na sila ng mukha ko.
Ah?
Parang papatangos ng ilong, kung ano-ano nang ginawa. Sa atin talaga, exotic.
Uh, normal.
Normal.
Oh.
Uh, exotic beauty.
Anyway.
Ha? <laughs> Ayan oh.
Eh, pero, pero ito, ito, ito din uh, by Aljo, paalala ng mga ng Department of Foreign Affairs natin.
Oh. Oh.
Pag nasa ibang bansa po tayo, respetuhin natin ang kanilang kultura, kanilang mga batas, tradisyon.
Behave, mag-behave tayo. Oh. Yan. Hmm.
Huwag yung magsisiga-sigaan tayo, di ba? Mahirap yun eh. Oh.
Pati pulis, oh. Uy, hindi niya respeto.
O, pati, pati pulis, sinambunutan na nga yung isa. Ayan, oh.
Oh. Oh.
Eh, mga payat yung mga pulis doon eh.
Baka yung mga pulis dyan, eh, naharas din.
Naharas nga. Oh.
<laughs> Nako, nako.
Oh, ayan oh. Wala na. <laughs> Tinagtulak-tulakan na lang yung mga pulis, oh.
Yan, yan, oh. Sus, bida, oh.
Wala na.
Oh.
Oh.
Ayan.
Eh, eh, nako.
Baka,
Nasa linya, uh, Aljo, si Foreign Affairs Undersecretary Eduardo De Vega.
mm.
Uh, Undersecretary Ed, this is uh, Erwin Tulfo and Aljo Bendijo. Live po tayo sa P T V. Good morning to you.
Morning po, Yusek.
Magandang umaga, Mister Tulfo, Mister Bendijo, kamusta?
Mabuti po, mabuti.
Kamusta po? Po, po.
Uh, Yusek, eh, uh, nasaan na po itong mga transgender na mga Pilipino? Nakauwi na po ba o nasa kulungan pa? What, what, what is going to happen next?
Pa. Well, siguro magandang balita ng Women's Day, you know, uh, yung may tatlong parating in an hour yung sila rito uh, uh, from Bangkok kasi nangyari, may tatlong inimbestigahan dahil uh, sila lang kasi ng away nung no, ang gulo. Pero hindi naman sila uh, sinentensya ng ano na makulong, no? Sinabi lang ng pinunta lang sila ng korte ng Thailand tapos na uh, they were charged with assault pero uh, multa lang na binayaran ng embassy, ah, yung embassy nagbayad, legal cost, legal, uh, court, court imposed judgment. Tapos pauwi na today. So, tatlo silang pauwi ngayon.
Papauwi na.
May pang-apat naman, ito, yung pang-apat, dapat uuwi araw pero kailangan maiwan muna dahil hindi pa raw fit to travel. Dahil hindi pa gumagaling yung mga sugat sa mukha.
Hmm. Oo.
Oh.
Ito yung may pang-apat na tumuyok eh.
Pa- pati, pati pulis yata, Yusek Ed, eh, piningot ng mga transgender. Hindi ko lang malaman kung Pilipino yung namingot sa pulis o Thai na transgender.
Hmm. Oh. Kinurot yata. Oh.
Kinurot yata yung mukha ng pulis.
Hmm.
Yun, hindi ko masabi kung sino talaga. Yung police, ginawa nila, sineparate na lang nila yung Thailander at saka
<laughs> Apo.
Ah.
yung uh, Filipino transgender.
Pilipino.
Ah. Ay.
Tapos, sinimbit nila. Kasi
Ay.
Hmm.
nung nakita niyo yung brawl, actually, ang nangyari, bago nun, may may dalawa o tatlong Filipino transgender, uh, Pinay, no?
Oh. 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 Ayun, no, piningot eh.
Transgender, uh, nakipag-away sa Thailand.
<laughs> Sinampal.
Matagal na ilang araw na nagigirian or what.
Oo.
So, eh, na, nung, nung
Ano ba ito, Yusek? Agawa ng uh, uh, an- anong establishment ito?
Customer?
Bar ba ito? Restaurant? Spa? Ano ba yon?
Bar yata ito ko.
tingin ko na lang red, nasa red district sila. <laughs> Kaya yun na, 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 siguro sa barko, kasi may isang hotel doon kung saan maraming Filipino
Ayun, no?
Oo nga, kita mo.
transgender, no?
Oh.
Magkabila, magkabilang ano yun eh, kalsada ko.
Filipino transgender. Pero hindi doon yung, doon yung ano, ang nakita niyo yung mga video,
So, kumbit. Hmm.
Oh.
Hmm.
ito yung bumawi yung mga Thai transgender, nagsiputahan doon para maghanap ng Filipina transgender at
Hmm. Hmm. Hmm.
Ah.
makipag-away.
Mhm.
Sa, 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 sa bar mismo kung saan yung mga uh, nag-aanap ng transgender or uh, hindi sa, sa, sa labas ng hotel nila yan.
Hmm. Hmm. Hmm.
Mm.
Ah.
Hotel or uh, lugar kung saan uh, boarding house or something hotel.
Tat. Oh.
Tapos uh, uh, may ayan, nagkalagutan. Pero
Hmm.
Mm.
ma, ano na, ano na uh, cooler heads have prevailed.
Hmm.
Alright.
Nag-apologize yung mga kababayan sa, sa Thailand, sa media, sinabi
Oo.
Hmm.
nila, pasensya na po, blah, blah, blah. Tapos, uh, yung, pati yung pang-apat na sinaktan, tumanggap na lang sila ng uh, financial uh, damages
Hmm. Hmm.
Oo.
para wala nang kaso pa.
Alright.
Ah, okay po. Sige.
Okay.
So, ganun po.
Alright, panghuli na lamang, ah, uh, uh, Asek, mabilisan lang. Ano po payo po ninyo sa mga kababayan natin na mga nagtatrabaho sa abroad? Siguro, uh, common sense siguro na sundin natin ang mga kultura, yung kanilang mga batas, at magpasensya po siguro dahil hindi natin bayan yon. Ano po?
Po, kasi kahit na marami, kunya, nangyari siguro dito sa transgenders natin, marami sila, mga Pilipinong kababayan, kaya alam nila, uh, kaya natin dito, kung uh, ano, malakas tayo dito. Pero hindi, kung nasa ibang bansa ka, teritoryo pa rin nila yon.
Tama, tama.
Uh, we are at the mercy of their, yung mga court system nila, mga police nila.
Alright. Uh-huh.
Huwag makipag-away sa mga lokal. Uh, ano natin, emotions na ay, eh, kaibigan naman tayo natin.
Alright.
Opo,
So,
Tama, tama.
opo. Sige, napuputol kayo. Anyway, nakuha na po namin ang mensahe ninyo.
Ah, salamat po.
Yusek, thank you po.
okay, mabuhay po!